Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Si Mia ay isang 25 anyos na dalaga na masaya at abala sa paghahanda ng kanyang kasal kay Daniel, ang kanyang nobyo ng 5 taon. Matagal na nilang pinaplano ang seremonya at sa wakas, natupad ang pangarap ni Mia na magkaroon ng simpleng ngunit magarang kasal. Isang linggo bago ang kasal, dinala ni Mia ang kanyang ina at matalik na kaibigan si Trina sa isang bridal shop para kunin ang kanyang damit pangkasal. Ang ganda ng gown. Mia, bagay na bagay sa'yo, sabi ni Trina habang iniinspeksyon ang detalyeng borda ng mga perlas at lace. Subukan ko na kaya? Tanong ni Mia. Nahalatang sabik na sabik na makita ang sarili sa salamin suot ang gown. Ngunit biglang sumabat si Aling Sinaida, ang matanda at masungit na may-ari ng bridal shop. Iha, huwag mo isusukat ang gown bago ang araw ng kasal. Malas yun. Napakunot ang noo ni Mia. Bakit naman po? May paniniwala na kapag sinukat mo ang gown bago ang kasal, parang inaanyayahan mo ang malas o kamatayan. Hindi mo ba alam ang nangyari sa kliyente ko noon? Isinukat niya ang gown ilang araw bago ang kasal. Pero hindi na siya ikinasal dahil namatay siya sa mismong araw ng seremonya. Nagtawanan sina Mia at Trina. Hindi naman totoo yan. Ano naman ang mangyayari kung isukat ko, sabi ni Mia. Ngunit kahit nagdududa, pinili niyang sundin ang payo ng matanda at inuwi ang gown ng hindi sinusuot. Pagka-uwi sa bahay, hindi mapigilan ni Mia ang sarili habang tinititigan ang gown na nakasabit sa kanyang aparador. Naramdaman niya ang matinding tukso. Isusukat ko lang sandali, walang makakaalam, bulong niya sa sarili. Habang suot ang gown, tumingin siya sa salamin. Para siyang diwata sa ganda ng itsura niya. Ngunit habang hinahangaan ang sarili, biglang naramdaman niyang parang may malamig na hangin na dumaan sa kanyang likuran.
Bakit parang ang bigat ng paligid? Tanong niya sa sarili. Maya-maya, biglang may kumalabog sa bintana. Napalingon siya, ngunit wala naman siyang nakita sa labas. Naisip niyang baka pusa lang yon, kaya't hindi niya pinansin. Agad niyang hinubad ang gown at itinabi ito sa aparador. Ngunit bago siya makatulog, narinig niya ang tila mahihinang bulong mula sa direksyon ng gown. "Mia, huwag mo akong suotin." Kinabukasan, ikwinento ni Mia kay Trina ang nangyari. "Trina, parang may naririnig akong boses kagabi. Hindi kaya guni-guni ko lang?" "Siguro nga, Mia. Baka naman sobrang excited ka lang sa kasal. Relax ka lang," sagot ni Trina, sabay tawa. Ngunit habang papalapit ang araw ng kasal, dumadami ang kakaibang nangyayari kay Mia. Minsan, nararamdaman niyang parang may nakatingin sa kanya kahit mag-isa lang siya sa kwarto. Sa ibang pagkakataon, nagigising siya sa gabi dahil sa panaginip, kung saan may isang babaeng nakasuot ng duguang gown na paulit-ulit na sinasabi, "Huwag kang magkamali." Lalong lumala ang sitwasyon nang makita niyang may tila mga bakas ng dugo sa laylayan ng kanyang gown. "Bakit may ganito? Wala naman ito dati," sigaw niya habang nanginginig. 2 araw bago ang kasal, nagising si Mia sa isang nakakakilabot na eksena. Wala na ang kanyang gown sa aparador. "Sino ang kumuha? Paano nawawala yun dito?" tanong niya habang naghahanap sa buong bahay. Tumawag siya kay Trina at kay Daniel, ngunit wala ni isa sa kanila ang nakakaalam kung nasaan ang gown. Habang naghahanap, nakarinig siya ng mahihinang yabag mula sa sala. Nang sundan niya ito, laking gulat niya nang makita ang gown na nakalatag sa sahig. Puno ng alikabok at parang ginamit na sa kung saan. "Paano ito napunta rito?" tanong niya habang nanginginig ang mga kamay. Nang buhatin niya ang gown, naramdaman niya ang bigat nito na parang may nakadikit na hindi niya maipaliwanag.
Dinala ni Mia ang gown kay Aling Sinaida para ipasuri. Sa sobrang takot, ikinwento niya ang lahat ng nangyari. Nang makita ang gown, namutla si Aling Sinaida. "Iha, hindi ito ang gown na ibinigay ko sa'yo. May ibang espiritu ang sumanib dito." "Ano pong ibig niyong sabihin?" tanong ni Mia, halos maluha na sa takot. Ang gown na ito, minsay pag-aari ng isang babae na namatay sa kanyang kasal. Sa halip na ipahinga ang kaluluwa niya, naglalagalag siya, naghahanap ng susunod na biktima. Walang ibang magawa si Mia kundi sundin ang payo ni Aling Sinaida. Kinailangan niyang dumalo sa isang ritual upang linisin ang gown at itaboy ang espiritu. Habang isinasagawa ang ritual, tila naramdaman ni Mia ang presensya ng babae. "Bakit mo ako inalis? Gusto ko lang makasama ka," sigaw ng espiritu habang umiikot ang hangin sa loob ng shop. "Hindi kita kasama, hindi mo ako maangkin," sagot ni Mia habang pinipigilan ang sarili na maiyak. Sa tulong ng albularyo, nagtagumpay sila. Ang espiritu ay nawala, ngunit iniwan nito ang isang babala. Sa araw ng kasal, suot ni Mia ang bagong gown na ibinigay ni Aling Sinaida. Habang naglalakad siya sa altar, naramdaman niyang parang may malamig na hangin na dumaan. Sa kabila ng lahat, natuloy ang kasal, ngunit nanatili sa isipan ni Mia ang mga nangyari. Mula noon, ipinangako niyang susundin ang lahat ng pamahiin sapagkat hindi lahat ng bagay ay dapat sinusubukan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.